Hi, hello guys. Nandito kami ngayon sa Bukit Panjang. <clears throat> May kaibigan kami dito at dito kami niyaya mag-lunch. Ayun, may kasama kaming nagbabakal at nagbobote. <laughs> Ang aming kuya. <clears throat> Mainit, tanghaling tapat. Pupunta kami sa park at doon kami kakain.
Villa Verde. Yan.
Villa Verde Park. <clears throat> Ayan.
Awan ti bugkong gayam.
Amo mo lang baga kini Gina ya?
Nalipata mo da di bugkongen na lang.
Nya nga ipagsawsawan tayo, darling. Salt nga, awan ba? Baka. Ada sukam, Lala?
Ha? Suka.
Suka lang.
Ay, nalipatak magpay so yung kargaan, di bugkongen. Nagpresko dito yun.
Maganda dito, no? Kaya maganda rito, oh. At least kung umulan, hindi mo na problema ang, hindi na problema ang sisilungan pag umulan. Ayan, oh, pupunta kami sa park. May dala kaming ano, trolley na malaki. <laughs> Lagyan namin ng mga gamit. Ayan, aakyat kami sa ano, park.
Mangrugi kami no umuli ti bantayo. Kapsat.
Ayan yung mga kasama ko.
Buti na lang may cellphone tayo.
Gala-gala tayo, pero doon kami manananghalian. Maganda mamasyal dito. Ganda ng lugar, malinis pati. <laughs> May kasama kami nagbobote. Ayan. Ang aming kuya. Lala, kaway-kaway naman dyan. Hello sa mga viewers. <clears throat> Tanghaling tapat. Ay, sobrang init. Pero buti na lang medyo makulimlim. Mas mainit na siguro kung talagang sikat yung araw. Kaya buti naman at medyo ano siya, makulimlim. Yan, masipag ang aming kuya. Nagtutulak ng kariton. <laughs> Pupunta kami sa park. <clears throat> Ito, highway ito. Highway. At nandito kami sa gilid ng ano. Ayan. Mga kasama ko. Ang dami namin. Ay, sobrang init, nakakapagod din umakyat. Kasi parang ano to, parang bundok na rin, kaso lang, syempre inayos nila na ganyan. Kaya para maganda yung daanan paakyat. Paakyat ito. <clears throat> Tapos doon kami sa may tuktok. Ayan. Maganda pala dito. At first time ko rin pumunta rito. Dito kasi yung isang kaibigan namin. Dito sila banda nakatira. Kaya niyaya kami na dito na lang mananghalian. Tapos yun, dito kami. Ganda. Lala! <laughs> Nakakapagod din. <laughs> Paakyat kasi ito. <laughs> Pero hindi mo mahalatang paakyat kasi nga ano, nakasementado. <clears throat> Kapagod. Ayan o, may nagbitbit na ng tsinelas. <laughs> Napagod na. <laughs> Ang haba din kasi. <laughs> Mahaba rin kasi ito, ang taas-taas. Pero hindi siya halatang pataas. Dahil <laughs> maganda yung pagkagawa ng ano, kalsada. Pero bundok talaga ito, ha. <laughs> Kapagod. Buti na lang yung mga bitbit namin nilagay sa trolley. <laughs> Ayun, tinutulak ng aming kuya. Eh kung ganito paakyat at may bitbit pa kami, talagang mapapagod. Grabe. Exercise na rin ito eh. <laughs> Ay, tanghaling tapat pa naman. Pero masarap, mahangin.
Lakad lang kami sa ano,
Ayan, mahangin na siya dito. Kasi nandito na kami sa taas.
Yung mga kuritse, oh.
Kaya yun, may hangin na.
Panatag na.
Kapagod. Grabe. Ang taas din pala ito. Ano, kaya pa? <laughs> Malapit na raw. Kaya pa. <laughs>
Kaya nga.
Ayan.
Panatag.
Malapit na ba, kuya? Ay. Kaya pa?
Di ice,
Dito kayo lagi, kuya. Anong mga alaga mo?
Hindi na kano nga magmag na.
Ah.
Iti kami nga nagnaydin may kami, ginabudol kami.
Pinagadayaw.
<laughs>
Ito pinagpag namin,
Ha?
Pinagpag namin nga di balay ka.
Oh? Hindi nakadayo ma.
Dayo ka.
It's a prank.
Silang namin, ulit silang pinagpag.
Ang init, grabe. Ngayon, pababa naman.
Ano na tayo?
Ayan.
Ita lang namin, tanawati-wati pa.
Lala, please, pakiano yung ano ko. Ayan, pababa naman kami ngayon. Kasi mas maganda daw dun sa baba.
Alalay ko ako. Sige, ang dapat ko kamay nyo, dati sikat sa karakana.
Toy.
Nakasta.
Ayan
Alalay, alalay.
Lalay!
Pinadagsoy datoy.
ang mga dala-dala namin, oh.
Yan lang eh.
Alalay lang.
Ayun yung masipag naming kuya.
Okay. Lalay.
Dala niya yung trolley, nilagyan namin ng mga gamit namin.
Sige. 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 Sige, lalay.
Aya, aya. Okay.
Okay.
One more.
Last step.
One, two.
Ayan. <laughs> Galing niya nagbuti at saka nagbakal.
Sige. 6, 7, 8.
Hindi namin alam kung saan namin to ibebenta.
Okay, final.
<laughs>
Duro mo ka data na.
Maganda pala dito. First time kong pumunta dito. Ayan.
Oh, hiking! Hiking!
Ano yan, oh? May bunga. Talagang ayan, oh.
Langka?
Langka. Talagang pinapalaki kasi nilagyan ng ano, ng plastic. Ayan. May langka dito, oh.
Ay, kabayan siya yun.
Ay, nakarating na kami dito sa baba.
Ngayon tayo,
Sabi ka, Floyd? Jai.
Anong gagawin mo dyan, kuya?
Na.
Hihingi siya ng kahoy. <laughs> Ano ba yan?
Nadagsan.
<clears throat>
Nadagsan eh.
Anong gagawin mo dyan, kuya?
Paglamisaan tayo ko.
Ano, nadagsan?
Oh, pat na tayo to. Datay ko na, da swimming pool na.
Yay?
At sapay restaurant kita ito. Sapay
May tayo, kuya?
KFC, McDonald's, roast chicken,
Oh, mayroon palang ano yan ka.
Chicken?
Saan roast
MRT na ito.
Mayroon palang kainan dyan. Saan ang MRT, kuya?
Yeah, banda dyan.
Oh.
Ay, kung ano na ito, tin.
Kabarbaro dato eh.
Ah.
Ayan, nandito kami ngayon sa my park.
Ada pa rooster chicken dito, rooster.
Nakarating na kami dito.
O, awan, kuna ni John nga one chicken, di Wey, nampala gumatang tanga raw.
Pero mainit. Grabe.
McDonald's.
Roast chicken, ada ka nagtan eh.
KFC, roasted chicken, kuna na tanay tayo hindi na ada dito Burger King.
Ay, nandito na kami sa park, guys.
Hindi na basa likod
Hanggang dito na lang muna.
O, baka may bagoong dyan.
So, please like and subscribe my channel.
Baka meron dyan. Kuya, baka may bagoong dyan, ano?
Thank you for watching. Bye-bye.